Hello Fire Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Tignan natin ang messages, gabay, energy para sa September 13, 2023. For Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit guide for Aries, Leo, and Sagittarius. For September 13, 2023. Spirit guide. Jumping card, please. So, for some of you, no, meron tayong Seven of Wands na ang daming challenges na kinakaharap ngayong araw na to. Ang daming struggle. Ang daming competition sa trabaho, challenges sa pamilya, struggle sa pamilya, sa karelasyon, sa business. So, sinasabi ng card, no, ng The Chariot, kailangan mag-focus kung ano man tong kinakaharap mo ngayon, no, maging irresponsible ka. Maging responsable ka, I mean, ano, <laughs> fire sign. Magkaroon ka ng, for example, nagkakaroon parang for some of you, no, nag-i-struggle. Magkaroon ka ng pag-iimbestiga, masusing pag-iimbestiga dito, no. For most of you, sa negosyo to, no? Kailangan mo mag-conduct ng investigation, no? Kung sa karelasyon nyo to, so kailangan mo maging resourceful, no? Huwag kang mag-search ka sa Facebook, no, ng mga picture, kung ano man yung pinagdaraanan mo ngayon, no? Maging resourceful ka para mapatunayan mo, may ebidensya ka para masagot yung mga katanungan mo, no? Ang dami mong question about sa inyong relationship. So mag-focus ka lang, fire signs. Kailangan mo mag-concentrate, ha? Have courage, sinasabi ng ating Page of Wands. Huwag kang matakot alamin yung katotohanan. Kasi may discovery dito sa Page of Wands eh. Tignan pa natin fire signs. So, we have the World. For some of you naman, no, maraming ma-accomplish ngayong araw na to. May success dito, no?
Or it's either yung nalaman nyo is madidiscover nyo na talaga, no? May accomplishment, may katapusan, no? For some of you naman, makakaalis na papuntang ibang bansa, makakaalis papuntang ibang lugar sa trabaho, makakapag-aral na sa ibang lugar, makakapagtrabaho sa ibang bansa, no? So, may pagmamaster din dito ng mga course. So, kung may mga project yan, so it's perfect, ano? But, kung ito ay, it's all about sa mga iniisip nyong struggle na pinagdadaanan nyo, makakahanap at makakahanap rin kayo ng ebidensya kung niloloko ba kayo ng taong to. So, ayan, no. May failure naman dito yung iba. It's a bad luck. Kung ano man yung ginagawa nyong kalokohan sa mga partner ninyo or ng taong to sa inyo, no? May karma din silang marireceive, no, galing sa ating universe. So, kung hindi nyo tinapos to, no, kung hindi nyo tinapos yan, paulit-ulit lang kayo sa sitwasyon eh. Patuloy at patuloy nyo pa rin yung mararanasan. Tignan pa natin. Fire signs. So, ayan, no, there's a karma. It's all about judgment, ano. So, kailangan nyo ng ano, no, mamulat na yung mga mata nyo sa katotohanan. And kailangan nyo nang mag-decide kung gusto nyo pa rin bang paulit-ulit na lang yung sitwasyon na nararanasan nyo o makailangan mo nang mag-decide para sa ikagaganda rin ng ano, no, o ikaayos din ng sarili mo. It's all about rejuvenation eh. No? And making choices sa buhay mo. Oops. Tignan pa natin. So, ayan, no. Parang ang nakikita ng iba sa inyo is panay na lang dilim. Ano? Wala na kayong tiwala sa taong to or wala nang tiwala sa inyo yung taong to. Masyado na kayong na-isolate, ano? Kaya kumilos ka na. Wag pa naiisip, ano? Kailangan mong kumilos. Kailangan mong maging resourceful para malagpasan mo tong sitwasyon na or struggle na pinagdadaanan mo ngayon and magkaroon ka ng lakas ng loob, no? Have courage para harapin yung katotohanan. Ayan, no, may mga betrayal, panloloko ka talagang nangyayari sa inyo ngayon.
So, protektahan mo yung sarili mo sa mga taong to, no? Ano, fire signs. Kasi parang ano ka eh, no? Yung mababa yung kumpiyansa mo sa sarili mo. Parang takot ka. Takot ka kasing, ano, di ba? Harapin yung katotohanan. So, lumabas ang ating strength. Talagang courage. Baka naman kasi aware ka nang niloloko ka, no? Pero wala. Dahil mahal na mahal mo siya, eh. Or niloloko ka na sa negosyo mo, takot kang lumaban sa kanila. Dahil alam mo malalaki silang tao na may mga pera. Yan, no? Makaka-recover ka sa pain na pinagdaraanan mo ngayon. Basta maging optimistic ka lang and pairalin mo yung strength mo, yung lakas ng loob mo para harapin to. Tignan pa natin. Yung iba sa inyo, eh, no? Ayan, no? Ayan ang nararamdaman, sobrang lungkot. No? Ang lulungkot ng baraha ngayon ng ating mga signs, ano? Pero ikaw talaga is talagang para ka nagluluksa na sa kalungkutan, no? Fear of risk, eh. Takot ka bang mag-isa, ano, fire signs? Yan ba yung pinaka hindi mo pa natuturuan yung sarili mo kung paano mamuhay mag-isa, eh. Parang lagi ka na lang nakadependent sa taong to, sa kanegosyo mo, no? Ngayon, nalaman mo niloloko ka, ayan, masyado ka nagluluksa or yung for some of you is may namatayan, ayan, sobrang nagluluksa ngayong araw na to. Or talagang umalis na, no? Iniwan na kayo. Nakipag, ano na yung mga ka-business partner ninyo. Yan, masyado kayo nagluluksa ngayong araw na to. Pero ang sabi ng card, ano, kung ano man yung sakit na nararamdaman mo ngayon, ramdamin mo lang, sige lang. Dahil darating din ang araw na makaka-recover ka eh, sa lahat ng mga nangyayari. Ayan, no, may forgiveness, recovery. Feel your grief but know that things will get better. Tingnan pa natin, fire signs. At huwag mong sisihin yung sarili mo, fire signs, kung bakit nangyayari yan sa'yo, ha? Kasi nagse-self-pity ka eh, no? Nagse-self-sabotage ka na. Ayan, no? May distraction. Nadidistract ka na rin sa mga bagay na ano, nangyayari sa iyo ngayon. Pero kailangan mong harapin yung katotohanan. So, tignan niyo yung The Tower, no?
Sinasabi nga ng The Tower na always expect the unexpected. Kung feeling nyo dati, no, na ito na siya, siya na yung taong para sa'yo. Pero nagkamali ka, no? Yung mga bagay na akala mo hindi niya gagawin. Or kung sino pa yung taong pinagkakatiwalaan mo na ano, no, ng husto, siya pala yung talagang lolokohin ka. Tignan pa natin. Fire signs. Aries, Leo, and Sagittarius. Spirit guide. More messages for fire signs. Jumping card, please. Okay. Ayan, no, napaka-harsh ng iyong pinagdadaanan ngayon. Napaka-ruthless ng taong to, no? Taong to, kanegosyo mo, karelasyon mo, napaka-ruthless niya. Hindi man lang niya inisip yung mga pinagdaanan niyo ng struggle sa buhay, ano? Ang inisip lang niya yung sarili niya. No, masyado ka rin manipulate ng taong to. Manipulator din tong taong to, no? So, may mga ano, no, unexpected conflict din kayong mapagdadaanan, no? Yan, no? Conflict and strife movement. So, but you need to move forward. Fire sign also. Tignan pa natin. For fire signs, anong kailangan ni fire signs ngayon? Ngayong araw na to. The Moon. Ay, <laughs> bakit meron tayong ano dito? Okay, the Moon, no? Be careful of seeing things that are not there. So, huwag kang maging masyadong mag-ilusyon ng mag-ilusyon, no? So, panay fear yung nararamdaman mo, deception, at saka walang satisfaction. Unleash your creativity. So, ano, itong victim of consciousness, yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na aware na kayong niloloko pero parang nagiging ano ka eh, talagang bubulag-bulagan ka na lang eh, no? Unleash your creativity. Alam mo, napaka-resourceful mong tao. Yan din yung sinasabi ko sa'yo kanina, maging resourceful ka, gamitin mo yung pagiging ano mo, resourceful mo, no? It's either sa inyo, nagiging martir na lang, ano? <laughs> Dahil takot mawala yung person na to. Oh my gosh. Wow, ang dami.
It's all about rejection. Kung kayo man yan na nagkakaroon ng temptation sa buhay, no? Reject nyo. Kasi nalulungkot yung mga taong nasa paligid kung bakit ginagawa mo yan, ano. Hindi nila ine-expect na kaya mong gawin yan sa kanila. Inner child. So, balikan mo kung ano man yung mga struggle na napagdaanan nyo ng karelasyon mo, ano. Balikan mo yun. Bumalik ka sa simula. Masyado ka kasing ma-pride na tao, no? Or ma-pride na tao yun. Ayan, no? Hole in the soul. Sobrang nasasaktan ngayon. And sana nga mag-let go na siya, no? Kung ganyan din naman yung ginagawa mo sa kanya or ganyan yung ginagawa niya sa inyo. Eh, let go nyo na, no? Huwag mo nang habaan yung pasensya mo. Diba? Patience, eh. Masyado akong mapasensyang tao, eh. Yung sabi ko nga sa inyo kanina, nagiging martir na kayo sa anuman sitwasyon na yan, no? Have courage to let go. And lagi kang humingi ng tulong sa taas, no? Mahalin mo daw ang iyong sarili. Try to let go. I-let go mo na yung mga bagay na nakakasakit sa'yo, no? Yan, no? Sobrang lungkot mo. Hindi mo na nga alam kung kaya mo pang i-open ulit yung puso mo, magtiwala ulit, ano? Pero sinasabi ng card na mahalin mo yung sarili mo. At tutulungan ka ng taas. Basta manalig ka lang, have courage to let go kung ano man yung bagay na yan, no? So, ayan. Ayan lang ang ating reading for fire signs. So, see you on my next video. Bye-bye!